Hi mga besi! For today's video, ang gagawin natin vlog ngayon ay, ngayong araw po pala na to ay nakuhang model ang aking nanay. May sponsor na kami ngayon. Oh, diba? Kaya ito, tatawagan na natin siya para gumayak na at sunduin na natin. Ganon!
Lau!
Ah.
Asan ka?
Bye!
Eh, gumaya ka na. Tapos mag-ayos ka.
May bakit ako gagayak at mag-aayos? Saan pa sa tayo pupunta?
Eh, eh pupuntahan tayo at magmo-model ka daw eh. May tumawag sa akin eh, pinamomodel sa iyo yung sardinas.
Ale?
Sardinas.
Si Carmina?
Sardinas!
<laughs> Ayop ka.
Dali. Ha? Dalian mo. Tapos eh, suot mo yung ano mo, mag, mag-makeup pa ng konti, tapos lipstick.
Wala.
Tapos magdala ka ng dala, mga tatlong dress mo. Eh, bak...
Anak ko, mo, wala akong dress.
Yung dress mo dyan, kahit ano yan, yung... Ano mo, yung dress mo dyan, sinuot mo katinene, tsaka ano pa dyan. Kahit alin na lang dyan.
Ayop.
Namumura na tuloy ako sa kagagahan ko eh.
Pinas.
Sardinas!
Oo, eh, yun ang sabi. Baka malaki bayad dito, hayaan mo na. Dyan, dalian mo na.
Kwento ko lang mga besi, pag sinabi niyo sa nanay ko na may bayad dyan, ay naku day, gaganahan na yan.
Tsaka mag, ano, magdala ka ng tatlong dress.
Wala nga.
Charis.
Yung suot mo katinene. Pwede na yon.
Eh, pinatay ko na kay Tibita. Ando pa kay Tibita.
Eh, kunin mo na uli.
Anak ng tinap.
Kunin mo na. Kahit ano na lang dyan. Sige na, gumaya ka na.
Huwag na.
Alis na kami. Eto na ako. Mga nakagayak na kami ni Jennifer. Papunta na kami dyan.
O, di ba pinatayan ako ng aking ina. Kaya ang gagawin namin, gagayak na kami at kami na lang ang magdadala ng mga gamit para sa kanya.
Ayan, ready na namin yung mga susuot ni nanay.
Para matuloy na rin ang aming binabalak, ganon.
Ito ang aming At eto na nga, paalis na nga kami. Sakay ko ang aking Pajero. At pamaya-mayang konti ay nandito na kami sa bahay ni nanay. At eto na nga kami.
Hmm.
Anak ng pateng, di pa nakagayak.
Ah.
Walang ginayak na gamit, kaya pupunta ako sa loob niya para magdala man lang ng sandals. Durawak lang pala isuot ng Lola Panimo. Sinabi magpipictorial ng sardinas eh.
At nung nasundo na nga namin si nanay, papunta naman kami ngayon sa Wakao Bagong Silang para doon ganapin ang kanyang photoshoot sa White Angel Resort.
Durawak lang sinuot.
Tara mga besi, let's go! At pamaya-maya konti, ayun, natatanaw ko na ang White Angel. White na white nga. At syempre, eto, nakarating na kami sa White Angel Resort. O, ayan. Di, ano pa ang gagawin natin? Pasok na tayo. At syempre, yung aking Pajero, ay gagarahe ko muna. Ay, namali pa ako ng gagarahihan. Hindi pala dito. Dito pala sa kabila. Yung parking nila dito ay malaki din. Ayan o, oh, mga besi ko. Malaki ang parking dito. Kaya kasyang-kasya ang mga isandaang sasakyan. Charis. At nung nakaparking na nga, eh, eto na nga, naglakad-lakad na kami. At papasok na dito sa White Angel Resort.
At nung nakarating na kami dito ay hanapin ko muna ang may-ari ng resort na ito. At bibidahan ko ng konti at para hindi na kami pagbayarin.
Asa kayo swimming?
Ganon! Alam niyo na mga besi, di ba? Bida-bida ng konti tapos libre later. O, di ba?
Ha?
Ganon.
<laughs> Bablog lang po namin ng konti. <laughs> Okay po.
O, nakita nyo naman nung sinabi kong iba-vlog ko.
Mm.
O, sige daw, mag-video na raw kami ng mag-video. Thank you, White Angel. At syempre, pagdating namin dito, ang pupuntahan muna namin upuan at pagod na pagod na yung dalawa area.
Resort. Mm. Naka, dito ka.
At nung nakaupo na nga kami, eto, gutom na gutom na yung maglola. Eto, magmimerienda muna raw. May dala naman kasi kaming merienda, kaya merienda muna bago taping, ganon. Eto nga, pagkatapos namin magmerienda, umpisa na kami mag-taping. Busog na eh.
Sardines.
Eto nga, habang hinihintay namin yung photographer niya, eh magpa-practice muna siya mag-model, syempre.
Kaya kailangan bilhin nyo na ang Master Sardines na may tomato sauce.
Para pagdating nung ano, ng photographer namin, eh sanay na sanay na siya at hasang-hasa na.
Ito tomato at saka ito ay masarap.
Kaya more practice. Ayan, model ng sardinas, opa.
Ito ay murang-murang pang-ulam.
Mm.
Master Sardines. Dito nyo po ito bubuksan sa ilalim.
Oh.
Ito pa ang Master Sardines. Mm, ang sarap-sarap ng Master Sardines.
At habang wala pa yung photographer namin, tour ko muna kayo dito sa White Angel Resort. Eto mga besi, fifteen thousand daw ang kwan dito, ang arkila dito sa labas. Pero naman dito sa loob, twenty-five thousand, kasama na yung isang kwarto tsaka aircon. Kaya tingnan natin yung loob nila. Ayan, ang entrance. Ah, luwang nga. Aircon to, no? Ito yung pinakaloob nila. twenty-five thousand ang kwan dito. Ang entrance. Tapos ito naman, kasama na din to.
Oh, may catering po.
Mm.
May catering? Diyan po yung mag-ano ng catering.
Mm, dito yung magkukuha ng catering. Mm. Sean. thousand yan. Tapos ito namang labas, fifteen thousand. Ito naman yung labas niya. Ayan.
Mas maganda, mas maganda dito. May mga view.
Kaysa sa loob. Ayan, ito yung fifteen thousand.
At eto na nga, pagkatapos ko kayong itour dito sa White Angel, eh magpa-practice ulit mag-model ang aking ina. O, ayan, o, pak, o, pak, o, model yan.
Model.
Kung kanina eh ayaw niya, pero ngayon nakikita ko, gustong gusto na ng aking ina ang kanyang pagmomodel. O, tingnan mo naman. Bagay na bagay naman sa kanya yung mga dala kong damit. Kasi yung mga damit din naman na yan, sa kanya rin yan eh, mga papackage niya sa akin. Mga tinago ko, o, tingnan mo ngayon, may nagagamit ka.
Dito, picture dito.
Buti na nga lang, hindi ko mga napagbebenta yan. Nagtira pa rin ako na para may magamit ka. Pagkatapos ng kalahating oras, ito dumating na ang kanyang photographer. O ayan. Kaya lang yung nagmodel, pagod na. To be continued. See you my next vlog. Thank you for watching.